Buenos dias, señoritas y señoritos. Ayan na, nauwi na sa panginginsulto uh, ang ginawa nitong uh, si uh, Mister Uh, Fake Arrest uh, Warrant na si uh, former spokesperson Harry Roque. Ngayon, uh, uh, nilecturan at inadvise niya ang mga sena- ang mga congressmen na nag-iimbestiga dito sa S M N I para mag-aral ng batas. Sabi niya, gawa ng gawa kayo ng batas, hindi naman kayo nag-aral ng batas. Uh, parang uh, minaliit rin niya mga ito dahil hindi naman uh, mga attorney, pero uh, parang uh, they, they uh, project themselves as speaking in authority sa issue ng press freedom, sa issue ng constitution, sa issue ng mga ng uh, Security and Exchange Commission provision, telecommunication issues, censorship issues, and also uh, uh, mga kwan na uh, uh, con- government or communication contracts or mga franchises. Pero sa totoo lang po, hindi <laughs> naman kailangan. Marami ako naging kliyente ng mga congressmen at mga senator at uh, na marami naman ka, uh, uh, maraming mga advisors, maraming mga researchers, at masipag po naman yung ilan. Yung ilan lang medyo mat, uh, medyo tamad talaga, kaya they are part of the co- co- comi- uh, Comité de Silencio, yung <laughs> uh, Committee on Silence na walang ginagawa kundi mag uh, mag uh, kwan lang, mag uh, computer game habang uh, the session is ongoing. Pero marami rin naman po na masipag rin. They They really sit down with their lawyers. They really study issues. Uh, si Senator Risa Hontiveros naman, hindi lawyer, but she speaks like a lawyer. Eh. It's just a matter of uh, be, uh, giving your all to your to your uh, uh, a task or to your responsibility as a senator or congressman. Kaya misplaced po ito. Panginginsulto na ginawa ni uh, ni Harry Roque na dating uh, dating uh, congressman pa naman. So pakinggan natin yung uh, sinabi niya. Uh, wag na natin i-play itong uh, baka magko-problema pa tayo sa copyright. <laughs> Pero thank you for, uh, for the audio. Audio na lang i-play natin ni uh, ni uh, former spokesperson Harry Roque in, in reaction dito sa uh, naganap na hearing uh, sa S M N I, the fourth hearing dyan sa Kongreso. Oh, let's listen in na una inintro siya ng, binigyan siya ng introduction ng uh, ng S M N I uh, anchorman, and then uh, nagsalita na siya.
Hayag din si Attorney Harry Roque patungkol dito sa hindi pa na nakontento sa suspension na ipinataw sa S M N I. Panoorin po natin ang balita ni Angel Pastor.
Mga mambabatas, ang aking advice, gumagawa kayo ng batas, pag-aralan naman ng batas. Naintindihan ko na hindi naman kwalifikasyon ang pagiging abogado para maging mambabatas.
Yan ang sagot ni Attorney Harry Roque sa mga makakaliwang mambabatas na nais ring isulong ang pagpapatanggal sa social media ng Sunshine Media Network International o S M N I.
Ang yabang, no? Dinidiscriminate sa mga non-lawyers. Ha? Dahil hindi ba, hindi ba lawyer, tanga na, bobo na, idiot na?
Sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises, makailang beses na iginiit ng mga makakaliwang kongresista na dapat ring i-ban o tanggalin sa lahat ng social media platforms ang mga programa ng S M N I. Ayon naman kay Roque, labag ito sa batas.
Pero ako po'y tumayo sa Supreme Court para argue na yung takedown na wala pong judicial intervention ay labag po sa saligang batas. Kaya nga po yung probisyon ng uh, Cybercrimes Act na merong uh, unilateral takedown ay napawalang bisa po ng ating Korte Suprema.
Sa pagdinig din nitong Miyerkules, aminado ang N T C na hindi saklaw ng kanilang regulatory powers sa franchise ng social media platforms.
Nga, nakitang uh,
Ipinaliwanag naman ni Roque ang limitasyon sa malayang pamamahayag.
ang limitasyon dyan ay kung merong clear and present danger na may karapatan ng Estado na pigilin. So, ang tanong natin, sa ang mga tanong sa mga House Speaker, kung tama ba na ang impormasyon na bilyones ang nagastos na sa pagbabiyahe, yan ba ay merong clear and present danger? Meron bang banta na magpapatayan ng Pilipino kung yan ay totoo? O yan ba ay isang tanong na po pwedeng itanong dahil kasama sa karapatan ng media ang impormasyon pagdating sa kanilang pang-araw-araw na buhay at siyempre kung paano ginagastos ang pondo ng gobyerno?
Ito po, ah, tuloy-tuloy pa rin sila na sinabi ko nga sa inyo, and I was really right, na vehicle lang yun issue ng uh, one point eight billion travel funds ni uh, di umano ni Speaker Romualdez. Tapos na yung Kongreso doon, napunta na dito sa sa franchise issue, napunta na dito sa mga red tagging. In fact, sa last hearing, red tagging ng issue eh. And then ngayon, tinatanong ni Roque na, oh, okay, uh, I, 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 uh, I, I confirm, humarap talaga siya sa, sa Supreme Court kasi nasa P R business pa ako noon uh, when I saw him uh, talaga na I was in the Supreme Court talking to a client, uh, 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 accompanying a client, at he fought for that uh, provision para matanggal. Pero Uh, ang problema, kung i pag-usapan mo lang yung issue ng one point eight billion, wala nga clear and present danger uh, uh, component kwan doon, ha? Uh, uh, component or uh, clear and present danger uh, uh, issue doon. Pero dito sa issue ng red tagging, dito sa issue ng uh, pag uh, sani puwersa nila sa Chacha, dito sa security issue, sa pagsusuporta nila kasama ng mga Duterte sa Chacha, dito sa pag pag-ere nila yung mga death threats ni Duterte, ng pananawagan na mag, uh, mag-withdraw ng support kay President Marcos for non-payment of taxes, mag-declare ng Mindanao independence, uh, uh, at mag-alsa pag panawagan na mag-alsa na yung alsa masa yung military and police at mag-take over sa function ng government. Those are public public security issues, public uh, interest issues na that the state should already intervene. So mali siya. Mali siya kung sinasabi niya na no threat to the Republic and then he is still referring to the one point eight billion. Tama doon. Pero wala, tapos na tayo dyan. Ang issue na ngayon, their, the, ang action ng mga S M N I constitutes, ha? Constitutes uh, uh, actions that are detrimental or destructive to the stability of the country as a whole, lalo na ngayon. Ang latest pinupush nila ay Mindanao independence. So, the, uh, on top of your their China ties, ha? Their China ties. So, klaro talaga, meron talagang clear and present danger sa, sa operation nito and dapat talaga isara na ito. So, dinadaan sa mga legality si Harry Roque, parang nilelekturan pa yung mga congressmen. Kaya please, please share, please share this vlog to friends and relatives at uh, ba, para maabot ito sa mga congressmen. Dapat sumagot dito yung mga congressmen, lalo na sa next hearing. Dapat pat patawagin rin itong si Harry Roque for him to to explain what he said and for him to uh, to argue it out with the congressmen na minamaliit niya na dahil lang non-lawyers, dahil lang non-lawyers tayo, bobo na tayo, tanga na tayo, wala na tayong kakayahan mag-isip. Napakayabang na, napakayabang na itong dating kaibigan ko at uh, napaka-discriminatory. Napaka, kung uh, ang mundo lang pala is divided between lawyers and non-lawyers, eh bakit yung, yung poon niya na si President Duterte ay lawyer rin at uh, prosecutor and fix, fiscal, sabi ng iba. Pero tingnan nyo, ano nangyari sa bansa, ha? Paano ginamit yung batas para para cover, i-cover up yung the biggest criminal activity in the country, yung killing of thirty thousand Filipinos, and according kay uh, Arturo Lascañas, yung dating D D S uh, uh, ka, berdugo niya, ay uh, uh, ginamit niya ang, ang batas to to run and cover up for his uh, uh, drug, illegal drug activities kasi miyembro daw siya ng sindikato at ang ginagawa lang nila, pinapatay yung mga kalaban o rival na syndicates. So, <laughs> uh, is that is that being is that being uh, legally legally great, legally uh, legally wise? Hindi. It doesn't take a, a lawyer to see na hindi talaga maganda yung nangyari sa na sa killing of innocent, mostly innocent uh, victims ng extrajudicial killings. Uh, kung wala, hindi pa natin yan maisama pa rin natin, natin dyan yung thirteen trillion na utang iniwan sa atin. So buti pala kung, kung non-lawyers like uh, uh, President Corazon Aquino or Benigno Aquino na hindi hindi nasangkot sa katiwalian at hindi tayo iniwan ng katakot-takot na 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 utang o kaya hindi tayo hindi pinatay yung uh, yung thirty thousand, ganong kalaki, thirty thousand na na mostly mahirap na Pilipino. So ituloy natin ito panginginsulto ni Harry Roque at sana umabot ito sa sa Kongreso.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, S M N I News.
Ayan.
Ayun mga kababayan, malinaw po na mulat sapul pa ng binuo ang programang Laban Kasamang Bayan.
O yun, uh, sila na yun, bahala na sila dyan. So yun guys, uh, uh, hanggang doon lang tayo at uh, klarong-klaro na how Harry Roque looks down upon people na non-lawyers. At uh, <laughs> kasama na yung kayo mga congressmen dyan. So I'm very curious how the congressmen will react to this. Kasi hindi pala pwede magsalita sila France Castro. In fact, uh, yung mga magagaling na mga congressmen nakita ko, yung mga non, non-lawyers pa eh. So hindi pala, tulad sila France Castro, sila yung nagpatanggal ng six hundred fifty million uh, confidential funds ni Sara. Sila yung nagpa-imbestiga sa sa ah, nag-file ng resolution para ma-impeach si Sara. Sila yung sila yung nag, nag uh, nagpa-imbestiga dito sa mga killings ni ni Duterte as as uh, exposed by Lascañas. So mas matino pa ito kaysa sa mga lawyers. So uh, very very misplaced and very judgmental and very discriminatory itong ginawa ni uh, ni Cong- ni dating congressman and former uh, Duterte spokesperson na si Harry Roque. So we will be keeping watch on this issue kasi uh, yung next hearing ay yung pag-invite uh, na nila, uh, yung pag-issue uh, ng subpoena. Uh, anong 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 gagawin ni uh, ni uh, Kingdom of Jesus Christ uh, leader Harry Ro uh, Apollo Quiboloy. <laughs> How will he react to that subpoena? Kasi kung wala pa, hindi pa siya mag-appear sa Kongreso ay ipapadala na sa kanya ang warrant of arrest. The same rin ang sitwasyon dyan sa Senate kung saan through the leadership of uh, Senator Risa Hontiveros, magka-conduct na rin ng investigasyon at ganon, na, naglabas na rin ng subpoena to force him to appear before the Senate. We will be keeping watch on this and we will be giving you feedback on this issue. For now, uh, again, don't forget to share this vlog and tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel pa, so, para makita nila yung uh, the right and honest news and independent views behind the news of the day. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.